Magandang hapon po. Katatapos lang po namin ni Utoy mag-ubra hanggang tanghali po. Nag-ubra po kami nung parking. Nagpantay po uli. Ayari na, pantay na mga kainsan. Ay bumaha na, malaki po ang tubig. Hindi po namin mga ano yung mga bato. Yung ibang bato hindi namin makakwat. Yan si Gilmar po. Ito eh.
Magandang hapon po.
Yan.
Mga akyat ng Lanzones.
Oo. <laughs> Yan. Kami pwede muna makaaga. Utoy, kaya mo ba?
Kaya po.
Sige. Igihan mo lang madulas ha. Utoy, gapok yung isang yan ha.
Oh.
Yan. Si Gilmar po. Yan po ay nagre-reels din. Sabi ko ngayon mag-vlog po yan si Utoy eh.
Ay, kuya, wala pang ano sa YouTube.
Sa YouTube Utoy. Wala pa ho. Ay Utoy, sako.
Ay, naiwan.
Sige. Mabatikal ko. Pati itak Utoy.
Sako na lang ba kuya?
Sige. Ingat ka Utoy ha. Yan po. Oh. Utoy, pagkahaba na rin isang arita mo.
<laughs> Ang haba ho ng buwig ano.
Oo. Kapit ka Utoy ha.
Oo.
Yan po ay binata pa.
<laughs>
Baka po may mga dalaga sa inyo. Naghahanap po ng masipag. Oh. Saka mabait. Ito eh. Si Miko po ay ano, nasa Lucena. Ano ito eh?
Oo.
Shoutout mo ito si Miko. Pakita mo ito yung malaking yan.
Yan.
Miko.
Parimix, shoutout sa iyo. Iya.
Ah, pagkahaba ano ito eh.
Kahaba. Parang ano eh.
May trabaho ata yung asawa ano.
Oo yata.
Kaya dun po muna si Kuya Miko.
Hey.
Sige, ito hala. Kaya okay lang.
Yan na. Buwig-buwig na.
Bigat ito eh.
Bumigat na kuya.
Kaya ba?
Kaya pa.
Oh.
Asa na?
Ay, nalaglag na.
Ay. Pa.
Ate, babae na wari ko. Tingin mo. Ge. Yung. Yan, kahit sasambutin ko na lang auto yan. Kainin mo.
Na.
Ah, mga kaisan. Hmm? Ah, ah. Tamis na rin. Nako. Hmm? Mm-mm. Kaya naman utoy. Haha.
Ah, ah.
Mabog.
Hayaan mo ito eh. Ge. Hayaan mo na, ang masambot.
Hindi rin kuya ay.
Ay, kaya mo ba yan?
Oo ah.
Ge. Kahit malaglag na uto yan, hayaan mo. Ah.
Oh.
Sawa ano. Ge.
Yan!
Yun. Ah.
Ano po ba?
Ayos na utoy.
Shoot.
Ikaw pala magaling din umakit ah.
Nakakautay ho pag mababa.
<laughs> Paglayog.
Ah, ah.
Ay, hindi rin ako nahamak yung sobrang taas.
Pag ho pati madulas, takot.
Ah, ayako. Ah, ah.
Pag mga gana-gana rin ikaya,
Kaya, no?
huwag lang yung layog.
Yun po ay talagang hindi maiiwasan yung ganari pong pa sa isang hilaw.
Ah.
Yan.
Yun ah.
Ah. Sarap na rin.
Ano?
Kain na utoy. Tamis ito bo. Mga kaisang kakain po. Para may dumano ito eh.
Ano ba ako ah? Ayun. Duterte yata, ba't pati?
Ha?
Duterte yata.
Sige, ikaw na utoy ah. Hindi ko kakayanin. Ikalawang puno po.
Yeah.
Ito eh. Kapatan ano. Yan. Ah, ganda.
Uy.
Ano ito?
Kadami kuya oh.
Nakambungan.
Ay.
Eh. Ay, hinog na ito eh. Ano?
Oh.
Like ba?
Ayan.
Panalo, ayan.
Hitik.
Ay, huwag na sa taas, Utoy. Meron pa ba?
Meron po ah.
Parang hilawin pa.
Pagbalik na.
Oo, wag na, Utoy. Sa isang linggo na.
Oo.
Oo, sige. Pantatlong puno. Sige, ako iaangat yan. Basta kumapit ka sa dalawang yan. Sige. Yan. At ako'y tataas. Mamaya ka umano. Sige.
Hindi kuya, ayos na.
Wala, oo. Kaya.
Diretso na.
Yan, tatlong puno po si Utoy. Pang ikatlong puno na. Marami-rami yan ano, Utoy.
Oo.
Si Utoy. Marami rin na ano.
Oo. Aba. Matigas.
Oh.
Matigas kuya ah. Aba. Eh. Taas pa. Ba. Ayan. Ayan ako. Uy.
Okay, Toy. Ya. Naulan na, Utoy.
Oo nga.
Ah, balikat ko, Utoy, balikat.
Ano kuya?
Ha?
Huwag na.
Buo ko ang kabel at...
Ayos na.
Yari na. Thank you, Utoy.
Natilaglag.
Yan po. Ang mga kaisan, sasalin laang po ang aming mga nadali.
Ah. Marami na rin po mga kainsan oh. Mga kainsan oh. Ah. Dali. Titibihin ka po na rin pag naparami ang kain.
Tamis. Tamis ho.
Saan siya? Kainaman po. Ihing-ihing naman. Tapos tabi dun. Ah, mga kaisan, tatawid lang po kami. Maigit maliit po ang tubig. Diyan sa tabi niyan ito eh. Ari po yung bigla na lang nalakay ang tubig. Kailangan po yung mabilisan ang tawid. Kami po ay ano, galing sa kabilang area po ay lilipat po kami din eh. Ah, pagkalaki ng tubig ng ano, bukal galing kay Mabini. Yun ito galing lang doon. Sa bukal na yun. Ah.
Lamig.
Aaham po. Sa shortcut na po kami dumaan. Mamaya po kalsada na ang daan namin. Diretso po ng ibabaw.
Wala na pala po ano.
Ha?
Wala.
Oo.
Gaya doon sa kanina po ah.
Ito ang daan na din ito ng bulldozer.
So,
Diretso doon sa dinaanan natin doon.
ay, doon sa kabila.
Eh, sabi ko sa iyo, ito yun.
Kaya pala ganado po anong kanina.
Oo. Pag sinabing, saan ka ba dadaan? Sa daan ng bulldozer. Ito yun.
Ito po dati pantay.
Oo. Dati uso yung mga nag-ano ah. Nagpupunta ng tubigan, gumagawa. Bulldozer.
May kubo eh.
Lumayas na yung ano dyan. Yung nakatira. May naiyak daw sa gabi.
<laughs> Nako.
Totoo kaya eh, gubat na gubat naman na eh.
Baka nga ho.
Sabi ah. Umalis na.
Takot na.
Ha?
Takot.
Utoy. Di ko yun, oh, aray ko. Utoy, oh. May tuon na kayo. Ayaw mo.
Ayan, may iba.
Ha?
Hindi ko yung hapon.
Hindi.
Oo nga. Oh, matilos.
Ah, dapat ba? Hindi.
Hindi, pwede rin po ito. Kung tawagin niya, ko yung hapon.
Ayaw mo.
Hindi ko natin ganyan na bilog. Hindi na muna.
Yan, wala na, natakot.
Liblib na gano'n. Liblib.
Liblib na liblib naman ito ay.
Takot talaga dito, kuya. Hindi dito makakahiga.
Dapat pati eh, ano. Ang pagtitira ka dito, lahat ay ano ba ito? Sulib.
Ang isa pa'y pagtakbo mo yung ilog pa.
Oo.
Naanod pa eh. Sayang ang hero.
Nabulok na, umalis na po yung kapitbahay namin dati dito.
Saka mga kahoy-kahoy, sayang.
Wala na, sira na. Pare ko naman ay manipis yung yero ito eh.
Manipis nga po. Manipis. Pero sayang, bago pa eh.
Hindi din tumagal.
Nervyusin.
May nasigaw daw sa gabi. Ay na may normal na sa bukid yung ganun ay.
Nervyus. Oo.
Yung parang may nasigaw. Yan, dyan ito dumaan ang bulldozer, sabi ko yan, dyan.
Yeah.
Ano utoy, kaya? Pero parang kaya ko ay.
Tinguli.
Tingnan mo utoy.
Mataas yung sanga ay.
Dini. Kailangan ko din ng ano. Yung utoy kaya.
Tuntungan.
Oo, kahit ako na pala.
Hindi ko kaya kayo ay.
Ano kaya?
<laughs> Hindi.
Baka bakli ang likod ano.
Oh, mapapasok ka. <laughs>
<laughs> Siya nga ano.
Atuhan niyo po ba?
Ay sige, ikaw na utoy kaya. Kaya mo?
Pwede ba?
Ah sige, ikaw na.
<laughs>
Kahit apakan mo ako sa ulo din eh.
Sa balikat ho, abot yan.
Abot mo kaya?
Oo.
Ah, mga kaisan, sa taas po ay oh.
Dahil po sa taas.